Pinadapa ng mga pulis ang kwarenta y sais anyos na lalaking ito sa gilid ng kalsada sa Bauang La Union habang inaaresto. Ang lalaki kasi ang itinuturong suspect sa pamamaril sa kanyang twenty-six anyos na pamangkin na tumanggi ng pangalanan sa kalagitnaan ng kanilang pagtatalo. Nangyari ang pamamaril sa loob ng bahay ng biktima alas dos trenta ng hapon kahapon, araw ng Linggo, July seven, sa Barangay Dili, Bauang, La Union.
Doon sa kanilang pagtatalo, bigla lang daw hinamon nitong uh, suspect ito si victim hanggang sa nagkaroon sila ng uh, hindi magandang salitaan. Uh, bigla na lang bumunot itong uh, suspect ng uh, baril at, at meron nga sa tiyan itong uh, biktima.
Nabigla naman ang ilang residente sa lugar nang makarinig sila ng putok ng baril at agad tumawag ng pulis. Hindi pa masabi ng mga pulis kung ano ang eksaktong pinag-aawayan ng dalawa.
Tinatanong namin, parang maliit lang na bagay, pero may old grudges sila dalawa. So matagal na sila siguro itong uh, alitan nilang dalawa.
Agad namang itinakbo sa pagamutan ng biktima at umalis naman sa pinangyarihan ng krimen ang suspect. Habang nag-aantay ng bus ang suspect ay natsyempohan naman ito ng mga pulis na nagpapatrolya at dito na siya inaresto. Nang dalhin ito sa presinto, itinanggi ng suspect ang pamamaril at hinahanap pa sa ngayon kung nasaan ang baril na ginamit nito.
Ang according doon sa ating witness, ang nakita daw niya ay parang uh, thirty-eight caliber, yung parang revolver, kung tawagin natin.
Pinag-aaralan pa ng mga pulis kung sasampahan ang suspect ng kasong homicide o murder at illegal possession of firearms sakaling mahanap ang ginamit na baril at kung walang maipakitang dokumento ang suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.